Hello guys, for today's video, pupunta tayo ngayon sa munisipyo. At syempre, kailangan natin magbayad ng obligasyon natin, taon-taon. At ayan, ituturo ko sa inyo kung paano pagbayad. Ayan, humingi na tayo ng number natin, guys. Pagdating mo dito, kumuha ka agad ng number. Tapos hintayin mo kung kailan ka matatawag. At ayan na nga guys, naghihintay tayo rito. Kasi meron pang mas nauna sa atin, kaya maghihintay tayo dito guys. Baka kayo guys, nakalimutan nyo magbayad, kaya magbayad na kayo ng mga amilyar nyo guys. Kasi nga January na ngayon, kaya kailangan natin bayaran ng ating mga obligasyon guys, taon-taon yan. At ayan na nga sila ate, ayun, nakapila doon. Nauna kasi sila sa atin guys, kaya hintayin natin silang matapos. At habang naghihintay tayo guys, eto, magpa-picture-picture muna tayo at magbi-video-video lang tayo dito guys. At ayan nga sila kuya sa bandang likuran ko guys, nagpi-fill up sila. At ako, eto, tumayo ako kaya tinawag yung number ko guys. At ayan na nga, hinahanap ko yung papel ko, nakalimutan kong ilabas guys. Tuwing magbabayad ka kasi dito guys, dadalhin mo yung luma mong binayaran, tapos ayan, ipapasa mo rito. At ayun, pag naibigay mo na dun sa cashier, mag-ano ka na naman dito, magwe-waiting-waiting ka kasi asikasuhin pa nila yan, magkikwento-kwento pa sila guys. At ako lang kasi mag-isa kaya nakakainip. Kaya patingin-tingin na lang ako sa paligid kung sino yung tinitingnan-tingnan ko dyan guys, para hindi ako mainip. Ayan, uupo na naman ako guys. O diba sila kuya sa likuran, busy-busy yan, wala silang pakialam oh. Hindi nila nakakita kung ano ginagawa ng mga tao. At ako rin to, nakatangala din ako dito guys. At ayan, may dumaan sa camera natin guys. Ayan, ayan pa sila ate, nahagip ng camera natin. Sandali lang naman tayo maghihintay guys. At ayan na nga, tinawag na naman tayo. At ayan, binigay na yung papel natin guys. Pero hindi pa yan lahat, meron pa, kaya maghihintay pa tayo. At ayan, patingin-tingin naman ako sa paligid guys. At ayan na nga guys, ang tagal. Kaya ayan, uupo muna tayo guys. Para habang naghihintay tayo, para hindi tayo mainip. Buti nga wala pa masyadong tao dito guys, kasi nga katatapos pa lang ng holiday. Pero mga next week niyan, ang dami-dami na siguro tao rito dahil magbabayad na rin sila ng mga bayarin nila.
At ayan na nga, nakuha na natin yung papel. At may hinihintay lang tayo guys. At maya-maya, bababa na tayo. At ayan, hindi pa rin binibigay yung isa pang papel guys. Kaya magwe-waiting muna tayo dito. At ayan, umupo muna tayo guys. Ayan, magpaayos-ayos muna tayo ng buhok natin. O, lumipat na naman ako ng bangko guys. Hindi ako mapakali sa upuan ko guys. Hintayin natin si kuya. At ayan, natulala na ako dyan. Kakahintay kay kuya. At ayan na nga, tinawag na tayo ni kuya. At kukunin na natin ang ating mga papel at binayaran. At kaya yan, okay na. Thank you kuya sa pag-assist mo sa akin. At ayan, okay na tayo guys. At ayan, tinawag ulit tayo ni kuya at may binigay sa atin guys. Ay, salamat kuya at makakauwi na ako. Tinignan ko muna yung papel guys kung tama ba yung ginawa ni kuya. At ayan, ipiplex sa inyo yung balcony ng munisipyo namin guys. Ayan. Ayan ang munisipyo namin guys. Simple lang pero rock. At ayan, bababa na ako ng hagdan palabas ng munisipyo. Habang nagbibideo. Ayan, tignan natin ang dinadaanan natin guys. Baka tayo malaglag sa hagdan. At ayan, may altar pa sa likuran guys. Thank you Lord. At ayan, lalabas na tayo ng munisipyo guys. At ayan, andito tayo sa labas guys. Bababa pa ulit tayo ng hagdanan. At ayan, ang hagdanan ng munisipyo. Tignan natin yung dinadaanan natin guys para hindi tayo madisgrasya kahit nagbibideo tayo. At ayan na nga guys, nandito na tayo sa may baba. May mga parkingan dyan ng mga sasakyan. At dito tayo dadaan sa may gilid. At ayan na nga guys, nakatawid tayo. Tignan nyo nasa likuran ko guys. Ayan ang munisipyo namin.
At ayan na nga, nakita ako guys, donut na galing sa may bakery. Kaya ayan, nakisali tayo, nakigulo tayo guys. Titikman natin yung donut nila. Bumili lang naman ako ng 2 piraso.
Ako nga tagdalawa lang.
Kasi nga mukhang masarap ang donut nila kaya titikman natin. Meron siya mga laman sa loob guys. Ayan no, kagaya ng strawberry, caramel, tas gatas. At ayan, nakabili na tayo guys.
Donut.
Maglalakad lang tayo guys hanggang doon sa may dulo kasi doon pa yung sakay ng jeep papunta sa atin. At ayan na nga guys, nakauwi na ako at ilalabas ko na yung mga pinamili ko guys at kakainin natin. Titikman ko guys kung ano ba lasa ng mga pinagbibili ko tong donut na to guys. Iba't ibang klaseng donut yan guys. Kaya ayan, titikman ko kung anong klaseng mga donut to, kung masarap ba siya o hindi. At syempre, bumili na rin ako ng shake, mango shake Graham guys. Kaya lang hindi na ako nag-video kaya hindi nyo nakita. At ayan ang pinamili ko mga donut guys. At saka meron pang cheese stick. O diba, ang takaw ko. At ayan, sisimulan na natin kainin guys. At ayan, kinagat ko na nga yung cheese stick guys. Dos ang isa niya, 5 piraso lang binili ko. At ito naman yung donut. Ayan, tinikman ko na guys. May laman siya sa loob. Diba? Nakita niyo naman. Yung ibang donut dyan guys, binili ko sa ibang bakery kasi pagdaan ko doon, may nakita na naman akong bakery na may nagtitinda ng donut. Kaya ayan, napabili na naman ako. Mura lang naman tong donut na to guys, tag to 12. Tapos yung iba naman tag 6 at yung isa naman tag pa 5 pesos. Iba't ibang donut, iba't ibang lasa guys. Pero ang nagustuhan ko dyan, yung tag 5 piso lang. 2 piraso yung binili ko guys, naubos ko siya. Pero iba hindi ko type ang lasa. Kasi nga guys, mahilig ako sa donut. Kaya ayan, nagtitipid ako. Kaya ayan ang binili ko guys.
Ube. Stick.
At ito nga pala ang donut na nagustuhan ko guys. Nasarapan ako dito guys. Kaya yan, naubos ko siya.
Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you, thank you, thank you.